Sea of Clouds at ganito kagandang view, dito lang yan sa Montalban, Rizal, sa Mount Binacayan. Sa mga bundok dito sa Montalban, Rizal, mas malaki ang chance ng Sea of Clouds sa Mount Binacayan. Dapat sobrang early ka mag-hike kasi nalulusaw to kapag nandyan na ang araw. At mas malaki ang chance ng Sea of Clouds mo kapag umakyat ka na malamig ang panahon. Sabi din ng aming tour guide na malaki ang chance ng Sea of Clouds kapag umulan sa gabi at kinabukasan nag-hike ka at maganda ang panahon. Kaya tara, samahan nyo kami sa Mount Binacayan. Umaasang maabutan namin ng Sea of Clouds bago mag 4:30 a.m., umalis na kami ng bahay. Mamaya-maya pa, nakarating na rin kami dito sa Wawa. So taga Montalban lang din naman ako kaya malapit lang to sa amin. Ang kasama ko pala ngayon si Sis Aida, ang aking kaibigan. Nag-register lang kami sandali at nanalangin at mamaya-maya pa tinuloy na namin ang pag-hike. Medyo madilim pa nang nag-start kami kaya hindi na rin ako kumuha ng maraming video dahil wala rin naman makikita. Mamaya-maya pa nag-umpisa nang magpakita ang araw at ito ang tumumbad sa amin. Napakagandang Sea of Clouds. Kitang-kita din ang night lights doon sa kabila dahil medyo maaga pa talaga kami nang umakyat dito. Ang Mount Binacayan pala ay mabato na bundok at medyo matulis-tulis din ang mga bato dito. Kaya mas maganda na umakyat tayo dito na may gloves tayo. Pero kung sanay ka naman ng masaktan, kahit hindi na. By the way, ang bundok pala na ito ay good for beginner. Kaya naman, kayang-kaya natin to. Grabe, nakaka-amaze. Tara, enjoy muna natin ang Sea of Clouds dito sa Mount Binacayan. Kung trip mo na rin naman mag-effort sa aurahan mo, aba pwedeng pwede. Katulad ko, nagdala pa ako ng dress. Ala diwata daw kuno.
Ito pala ang aming tour guide, si Mang Danny. Grabe, nakakatayo pa siya dito.
Hello.
Grabe.
So ito yung guys yung bus boy dito.
Grabe oh, nakatayo pa siya guys.
Pag hindi kaya ng ano mo, energy, hindi mo magagawa to.
Oh no.
Kasi bangin na bangin na.
Oo, tingnan mo oh. Grabe no, ang lakas ng...
Tingnan mo naman yan, napaka malalim to.
Oh, Mang Danny, dahan-dahan.
Ito yung laging pinipicturean dito. So yan mga guys, isang magandang umaga po sa mga viewers and aking tagapanood.
Ganda. <laughs> Diyan talaga siya nag-vlog eh, no?
And God bless you po sa inyong lahat.
Oh, si Mang Danny po.
Bye-bye.
Ano number mo daw para i-contact ka nila?
09 09636305968. Yan po yung aking number ng aking city.
Contact nyo lang daw siya kung gusto nyo po mag-hike dito sa Mount Binacayan.
Contact lang po. Mount Binacayan and Trilogy.
Oh, Trilogy pwede din po.
Pamitinan, Hapunan, Banoy, and Binacayan. So yan mga guys.
Okay. Bye-bye.
Bye-bye.
Mamaya't maya pa, sa wakas narating na rin namin ang summit ng Mount Binacayan. Yung dinaanan pala namin pauwi ay shortcut siya, kaso mas matarik nga lang siya. Pero nasa sa inyo kung ito yung pipiliin ninyo or yung medyo mahaba pero mas maayos-ayos na daan. Akala namin tapos na ang paghihirap, yun pala pag pauwi, mahirap din pala. Matarik, mabato at matatalas yung mga bato dito sa Mount Binacayan. Pero don't worry, kayang-kaya naman basta dahan-dahan lang. Alright, so that's it. Try nyo rin umakyat dito sa Mount Binacayan. Bye-bye!